Welcome back, guys, to my channel and this is Shanix again. So pasensya na kayo, medyo hindi ako nakakapag-upload kadahilan ng medyo busy kasi malapit ng manganak yung misis ko. So ayun, kwento ko lang sa inyo, guys. May nangyari kasi. Binenta ko kasi yung PS5 ko sa marketplace. So marami nag-inquire. May isang tao doon na ang dami niyang tanong. Which is yung mali ko, binigay ko yung info ko. So, ang nasa isip ko noon, baka for security purposes lang. So, ngayon, tanong niya, ganyan, kung ano yung condition ng console, ganyan. Yung mga, sabi niya, "Sir, baka pwede ka mag-selfie, kasama ID, ganyan, kasama yung console." Ganyan. Ginawa ko naman. Pero ang nasa isip ko, baka for security purposes, para hindi siya ma-scam. So, yun. Sabi ko, kung gusto mo ma-reserve yung unit, kailangan mo mag-down ng 1K. Kasi kung ano pa eh, kinabukasan niya pa kukunin yung unit. So, pumayag naman siya. Tapos, sabi niya bukas na lang daw siyang bibigay, ganito, ganyan. So, buong araw, hindi, nung the next day, buong araw, hindi na siya nagparamdam. So, ayun, hindi na siya nagparamdam. Kinagabihan, in the next day na kinagabihan, may pumunta dito na tao sa bahay. So, sabi niya, "Ikaw ba si Sir Nix?" Sabi niya ganun. "Oo, oh, ako nga, ako. Yung sa PS5." Tas sa loob-loob ko, may nakausap na ako, ganito, ganyan. Tapos, ayun, ang benta ko kasi sa PS5 ko is 23,000. 23,000 ang benta ko. Tapos yung kausap ko, middleman na scammer pala yon. Nasa gitna siya, meron siyang kausap na seller at buyer. Tapos ngayon, kung ano yung sinasabi ko, binabato niya doon sa totoong buyer. Tapos yung buyer na yon, yung totoong buyer na yon, yung kausap niya na scammer, ang benta ng scammer is 12K lang. So, good to be true yung presyo, 12K na PS5. Walang ganun, guys. Scam yun, automatic yun, scam. Tawag dito, yung presyo ng 12K, PS4 Pro, di ba? So, ayun, edi nag-usap kami nung totoong buyer, nagpunta siya rito, sabi niya, mabuti na lang kamo, malapit lang yung bahay ng misis niya rito, kaya napuntahan niya ako. So, nag-usap kami, ganyan, nakuhanan siya ng 1K, yung totoong buyer. Ang sa akin, identity ko nakuha.
So ayun guys, kung makita nyo man sa marketplace, itong mukha ko, binebenta, PS5, halagang 15K to 12K, huwag nyo papatulan kasi kinuha na niya yung identity ko. Kasama ID, ganun. Gamit yung picture, yung mukha ng anak ko, tsaka ako, magkasama kami. So yun, huwag nyo papatulan yun. So ngayon pa lang dito sa vlog, sinasabi ko na. Tsaka nagbago ko ng pangalan. Pero hindi ko na sasabihin kung anong pangalan ng Facebook ko. Kasi chinachat niya ako sa message request. Hindi ko siya nire-reply. Binablock ko siya. Parang may gusto pa siyang subukan sabihin sa akin. Which is, siyempre, alam ko na yung style niya. So, yun. Yung totoong buyer pumunta dito sa bahay. Nag-usap kami. Sabi ko, ang benta ko sa PS5 ko is 23, hindi 12K. Sabi ko ganun. Sabi ko, good to be true yung 12K na yun. Sabi ko ganun sa kanya. Yung bumili na yun, hindi siya kasali sa mga grupo ng mga PS5 owners. So, wala rin siyang idea. Sabi niya, bumili pa daw siya ng controller, bumili pa siya ng bala. May scam lang din pala siya. Sayang yung 1,000. So, ngayon, nag-usap kami. Sabi ko, ikaw, sabi ko, bigay ko sa'yo ng 20K. Sabi ko, yun na yung sagad ko. Tapos, pinakita ko sa kanya yung unit. Sabi, natuwa naman siya. Binili naman niya. So, yun. Ewan ko lang. Ngayon, sabi ko kasi doon sa buyer, ipapablock namin yung GCash nung scammer. So, yun. So, yun guys, kung may makita kayo na mukha ko, gamit pangalan ko, hindi ako yun. Una sa lahat, hindi ako magbebenta ng PS5 na ganun kamura. Okay? So, yun. Sana mapanood nyo to bago nyo makita dito sa Shanix Vlogs. So, yun. Ikaw sa scammer ka, lumaban ka ng patas. May araw ka din. Hindi man ngayon, sa pamilya mo, sa'yo, magkakaroon ka din ng karma. Nakuha mo na identity ko, okay lang. Okay lang, walang problema dun. So, yun. Sana yun, sana sa inyo rin mga nagbebenta, ayun, maging lesson din sa akin, lalong-lalo na sa akin, lesson learned. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nagsasubscribe sa channel ko. Kahit hindi ako ganong nakakapag-post. Medyo busy talaga kasi mga anak ni misis ko, maraming preparations, maraming binibiling gamit. This coming October, manganganak na siya. So, ayun. Yung scammer yun, pinagpapasa Diyos ko na lang.
Pasa Diyos ko na lang yun na may araw din siya. So yun, na lesson learn ako talaga ng lesson hard learn. <laughs> Ayun. So yun guys, so susubukan ko mag-upload ng mga video na kahit anong content na ano ba gusto nyo. Gundam, Beyblade o ano, try natin, sapatos, kung ano yung ano meron tayo. Pakita ko lang sa inyo. Gusto ko lang i-share sa inyo ba. Ganun. Maraming maraming salamat guys. Kahit hindi ako gano'n nakapag-post. Ayun, nagso-subscribe pa rin kayo. Ayun. Thank you guys for watching. This is Shanix. I hope to see you soon sa mga susunod kong videos. Take care.